Shortcut to mga kaprobinsya, ito yung pinaka-shortcut na daan kapag natapos ito. Uh, wala nang ibang mas shortcut pa na daan papuntang Bicol kapag natapos to. Ito na yung pinaka-shortcut. Hindi ka na dadaan doon sa may dati nating dinadaanan papuntang Bicol na welcome to Bicolandia. Yun, hindi mo na madadaanan yun. Ito siya mga kaprobinsya. Ayun oh. No vloggers authorized. Yan yung ginagawang kalsada, hindi pa rin pala tapos kasi bawal ang vloggers. Hindi tayo pwedeng magpapunta-punta uh, doon.
Hindi ko sure kung ano tamang bigkas dito eh, no? Kung Guinayangan o Guinayangan. Kasi may A, ayun oh. Yan oh, Guinayangan. Pero yung ibang nagbibigkas nito, ang dinig ko, Guinayangan lang. Pero may A kasi, kaya Guinayangan yung basa ko eh.
Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. At nandito tayo ngayon sa may uh, unahan ng Calauag, Quezon mga kaprobinsya. At meron tayong titingnan ngayon mga kaprobinsya. Madalas uh, pagka tayo ay bumibiyahe papuntang Bicol ay dito tayo dumadaan sa malaking kalsada papunta doon sa may uh, Welcome to Bicolandia hanggang sa liliko tayo doon sa may Dait. Yan talaga yung pinaka-way natin eh, no? Pero merong ginagawang kalsada rito mga kaprobinsya na hindi mo na yon dadaanan at diretso ka na papunta ng Tagkawayan, Quezon. Sana nga lang ay tapos na. At dito yan sa may Guinayangan, Quezon mga kaprobinsya. At sana tapos na yung tulay doon kasi yung tulay yung magdudugtong papunta doon sa may Tagkawayan, Quezon. Kaya yun yung ating pupuntahan ngayon. Titingnan natin kung uh, tapos na ba kasi parang three years ago na ata o two years ago na ginagawa yun, you know? Parang uh, pagkaluwag-luwag yata ng pandemic yun sinimulan. At ilang taon na, dalawa or tatlong taon na siguro yung nakakalipas. Siguro naman may mga improvement na ngayon, you know? Kahit paano meron na sigurong nagawa. At kapag natapos yan mga kaprobinsya, napakalaking alwan yan. Dahil di ka na dadaan doon sa may dati nating dinadaanan papunta Bicol na welcome to Bicolandia. Yun, hindi mo na madadaanan yun. At kapag natapos yan, yung tulay na nandito, yung daan na yan nandito, ay rekta na yan papunta dun sa Tagkawayan, Quezon. Doon na ang pinakalusot mo sa mismong Tagkawayan, Quezon. Kaya sana ay tapos na yung daan na to, you know? Kaya yun yung ating titingnan ngayon kung uh, ano na yung improvement. Kasi medyo matagal-tagal na yun eh. Ah, uh, Last na pumunta ako dito, siguro mga two years mahigit na din. Noong katutututo ko pala magmotor. Yan, nakapunta na rin ako dito, pero ano pa lang yun, yung parang hinuhukay-hukay pa lang yung mga kalsada. Ngayon, titingnan natin kung ano na yung improvement ngayon. Para at least, ay pakita natin sa inyo na may iba pang way papunta ng Bicol na hindi ka nadadaan doon sa may, yung may arko ng Welcome to Bicolandia. Rekta ka na sa Tagkawayan. Kaya tara mga kaprobinsya, samahan nyo ako doon. At maganda rin yung kalsada rito papunta ng Guinayangan, Quezon mga kaprobinsya, no? Hindi din to malubak. Maganda rin yung uh, kalsada rito. Medyo masikip nga lang at medyo pabundok-bundok yung, yung dadaanan dito. Kasi kabundukan na to eh. Kaya konting tiyaga-tiyaga lang. Problema lamang dito mga kaprobinsya, kapag dito ka dadaan ay medyo madilim dito kapag kagabi. Dahil uh, hindi pa ito ano ng ilaw, sakop ng mga ilaw-ilaw sa kalsada eh, no? Medyo madilim, may mga part dito na madilim na madilim. Tsaka syempre walang ganong kabahayan kasi parang uh, ito ay barangay road lang. Kaya yun, samahan niyo ako mga probinsya. Tuklasin natin ngayon kung ano na improvement doon sa ginagawang daan papunta ng Tagkawayan, Quezon. Shortcut to mga probinsya, ito yung pinaka-shortcut na daan kapag natapos ito. Uh, wala nang ibang mas shortcut pa na daan papuntang Bicol kapag natapos to. Ito na yung pinaka-shortcut. At saka yung tulay na gagawin nila dyan mga kaprobinsya ay tawid dagat yan. Kaya yun, yun yung ating titingnan ngayon. Makikita nyo yan mga kaprobinsya, malaking kalsada din siya. Tapos ang labas niya ay Tagkawayan na. Kung hindi ako nagkakamali, Barangay Manato, uh, Tagkawayan, Quezon yung lusot nun, you know. Correct niya lang ako kung may nakakaalam kung anong barangay yung saktong lalabasan. Pero sa pagkakaalam ko, Barangay Manato yung ano, lalabasan nun kapag natapos. Yan, yan, yung mga dump truck na yan, doon yan galing mga probinsya. Kaya isa talaga tong napakalaking alwan kapag matapos na kasi napakalapit na lang talaga. Eto mga probinsya, oh. Yan. Ito yun, malaking kalsada na. Kaso lang parang natigil yung construction mga kaprobinsya. Ayun, oh. Mga ten minutes lang simula doon sa may highway ng Calauag, mararating mo na to. Itong ginagawang daan na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kaprobinsya. Yan. Kaso lang parang nagkaroon na ng damo yung gilid, you know. Yan, oh.
Nagkadamo-damo na. Dati wala yan, malinis na malinis ito. Hindi ko lang alam kung itutuloy pa ba ito. Parang na ano na, parang naluma na. Tingnan natin mga kaprobinsya kung ano nang update dito sa pinaka dulo. Kasi yung pinakadulo nito, meron itong uh, tulay na ginagawa. Ewan ko lang kung ano nang update kasi nung pumunta nga ako noon ay ano pa lang siya. Yung parang wala pa nga yung mga haligi-haligi, binubungkal pa lang yung lupa. Pero itong ano na to dati, maganda pa to. Wala pa yung mga damo na yan, parang bagong-bago pa talaga. Sabagay, siyempre, tumagal na rin yung panahon, you know. At makikita nyo yan ngayon mga kaprobinsya. Ang laki ng mababawas sa biyahe nyo kapag ka dito kayo dadaan. Kasi mula doon sa may nilikuan natin sa may lagpas konti ng Calauag, Quezon, parang nasa, kung hindi ako nagkakamali, mga forty kilometers ang tatakbuhin mo papunta Tagkawayan. forty or mga forty-five kilometers yung tatakbuhin mo hanggang Tagkawayan, Quezon. Samantala kapag dito, baka mga twenty lang or twenty-five, kalahati yung matitipid mo. Eto na yon mga kaprobinsya, oh. Yan, yan, diyan ginagawa yung construction. Yan, oh. Yan. Ito yung construction ng tulay. At eto siya mga kaprobinsya. Ayun, oh. No vloggers authorized. Ayun, oh. Ayan mga kaprobinsya. Yan yung ginagawang kalsada, hindi pa rin pala tapos kasi bawal ang vloggers. Hindi tayo pwedeng magpapunta-punta uh, doon. Ang laki nakalagay. No vlogger authorized doon banda. Yan mga kaprobinsya. Yan yung ginagawang kalsada. Pagtawid niyan, Tagkawayan, Quezon na dyan sa kabila. O, di ba mga kaprobinsya? Di pa rin pala tapos. Hindi tayo pwedeng lumapit kasi pagbabawalan tayo. Hindi pwede yung mga nagba-vlog. Yan. Napakatagal na tapos nito mga kaprobinsya. Pagtawid nyo doon mga kaprobinsya, Tagkawayan, Quezon na yon. Sa may uh, Malato. Yun na yun mga kaprobinsya. Isipin nyo, kapag natapos ito, baka wala pang twenty kilometers tatakbuhin nyo pagka dito kayo dumaan. Kaso lang hindi tayo nakalapit, gawa nga ng ang laki nakalagay doon. No vlogger.
Another one.
No vlogger daw, no vlogger.
Bawal pala tayo dito mga kaprobinsya. Ba't kaya ganon mga kaprobinsya, no? Public naman yan, hindi naman private, di ba? Dapat ino-open nila sa mga publiko para at least malaman ng publiko kung ano yung mga nangyayari. Bakit kaya? Kayo mga kaprobinsya, sa tingin nyo, ano ang uh, nasa isip nyo na bawal puntahan? Ang pangalan nitong kalsada na to, hindi pa nakalagay sa mapa, you know? Wala pa siyang makikitang uh, pangalan kung anong pangalan. Basta uh, Guinayangan Tagkawayan Road siguro. Kasi gagaling siya ng Guinayangan, Quezon eh. Tapos tatawid siya ng Tagkawayan. Yun yung update dito. So hindi pa rin siya tapos, you know. Ah, total, nandito na rin lang tayo. Iikot na tayo dito sa bayan ng Guinayangan. Papasyal ko na kayo dito sa bayan ng Guinayangan mga kaprobinsya. Para at least makita nyo rin kung ano yung uh, bayan ng Guinayangan at magkaroon kayo ng idea sa ganda ng Guinayangan, Quezon. Itong Guinayangan mga kaprobinsya, tabing dagat din ito. At marami din dito mga beach na pwede nyo mapagliguan kung sakasakali. Marami din ginagawang mga kalsada-kalsada rito mga kaprobinsya. Ayun o. Kagaya niyan. Hindi ko alam kung saan papunta yung kalsada na yan. Ayun o. Yun. Pero sana unahin nila yun mga kaprobinsya dahil malaking maitutulong nun sa lahat ng mga bumibiyahe papuntang Bicol. Ayun o. I love Guinayangan. Uh, P N O Bus Company. Dito rin pala yan mga kaprobinsya, you know? Yan. Ito yung kanilang public market. Ayun o. Guinayangan Public Market. Ayan. Ikot tayo dito mga kaprobinsya.
In one hundred meters, turn left.
Ayan. Uy.
Take the next left, then turn left.
Yan. Meron to silang parang pinakabewok-bewok eh. Hanapin natin mga kaprobinsya.
Take the next left.
Wala.
At yun mga kaprobinsya, no? Ha, dito na tayo sa punta sa kanilang Baywalk. At medyo maraming one way dito. Kaya ingat-ingat tayo mga kaprobinsya, baka madali pa tayo dito ng one way. Mahuli pa tayo eh, no? Eto, uh, pag diniretso natin to papunta doon sa kanilang Baywalk, sabi dito kay Gulo Gulo Maps.
At yung bayan ng Guinayangan mga kaprobinsya, ano, ay medyo tahimik lang at simple lang, ano. Yan, ito. Ah, paglagpas natin dyan, bewok na nila yan o yung tinatawag nilang uh, Peace Port. Ayun, no? Wow. Ayun, ayun. Bayan ng Bulwagan. Bayan ng Bulwagan pala dito dito. At yan, no, parang pantala ng style. Ano kaya yun dyan sa taas? Ano yan? Parang may uh, stage sa taas siguro dyan mga kaprobinsya. At ang ganda ng dagat dito mga kaprobinsya, oh. Wow! Oh, solid. Lupit mga kaprobinsya. Pag umalong kaya to, hindi kaya to abot. Baka abot mga kaprobinsya, no? Kasi tabing dagat lang eh. Ganda naman dito. Sarap maligo dito mga kaprobinsya. Marami kaya ang isda dito. Pwede kaya mamimit dito mga kaprobinsya. Ayan o, punta tayo sa dulo. Ah, yan dito. Ito yung I love Guinayangan, Quezon. Ayan o. Hindi ko sure kung ano tamang bigkas dito, eh, no? Kung Guinyangan o Ginayangan. Kasi may A, ayan o. Yan o, Ginayangan. Pero yung ibang nagbibigkas nito, ang dinig ko, Guinyangan lang. Pero may A kasi, kaya Ginayangan yung basa ko eh. <laughs> Yan o. O, di ba? Comment down below nga kayo mga kaprobinsya kung ano yung tamang bigkas dito. Guinyangan ba o Ginayangan? Parang silent A yata ito. O, yan o. May mga upuan-upuan pa. Maganda rito mga kaprobinsya kapag kagabi, no? Medyo maaliwala siguro to dito. Sarap siguro ng simoy ng hangin. Yun. May mga estudyante mga kaprobinsya. At yun, shout out sa mga estudyante rito, you know? Mga taga rito sa Guinayangan, Quezon. At yun mga kaprobinsya, hanggang dito na lang siguro yung ating vlog kasi hindi naman din ganun kalaki itong bayan ng Guinyangan. At maraming salamat mga kaprobinsya sa pagsubaybay sa ating YouTube channel.